Naman ang mukha mo magsalita sa akin ng ganyan, ha? Buti nga tinanggap ka ng anak ko eh. Kahit may anak ka na.
Ano, porket may anak ako, lugi ang anak mo? Bakit hindi mo pagsabihan yung anak mo? Baka mas malaki pa sahod ko kaysa sa kanya. Kahit nasa bahay lang ako.
Love, wait lang ah. Tawagin ko lang si Mama. Ma, dito na po si MJ.
Anak, bless ka kay Lola.
Ay, hindi, hindi, hindi. Sige na. Alfred, halika nga muna. Mag-usap tayo. Ay, hindi ba yung girlfriend mo, Alfred?
Opo, Ma.
Oh, eh, sino yung batang yun?
Eh, anak po ni MJ.
Ano? Anak ni MJ?
Opo.
Naku ka naman, Alfred. Baka mamaya hindi pa hiwalay yan doon sa tatay ng bata. Mamaya maghabol yan. Ba't naman kasi may anak yung kinuha mo?
Ma, hiwalay na sila. 2 taon pa lang yung bata.
Kahit na, Alfred. Tsaka bakit di mo sa akin sinabi, ha? Na may anak pala yung ititira mo dito.
O nak, baka pawis ka na ah. Wait mo si mama dito ah. Bibili lang ako saglit.
Okay po, Mama.
Migi.
Oh, hi po, Lola.
Huwag mo kang tawag-tawagin, Lola, ha? Di kita apo. Tsaka, kakalinis ko lang dyan. Nagkalat ka na naman. Talagang bata ka.
Ma'am, maraming salamat po. Na-receive ko na po yung payment. Sige po. Thank you po. Ang dami ko talagang client ngayon.
Oo, Mama, pinagalitan ako kay Lola.
Ha? Bakit? Ano ba ginawa mo?
Pinkurot ako dito.
Saan? Huwag ka na kasi labas-labas doon.
Oh, love, kumain na ba kayo?
Love, pagsabihan mo yung nanay mo ah.
Oh, bakit na naman?
Kanina, kausap ko mga client ko, ang ganda-ganda pa ng mood ko at biglang pumasok yung anak ko at nagsusumbong, sinasaktan daw ng nanay mo.
Ha? Ano sinasaktan? Baka nagkamali lang na sumbong to.
Alfred, 4 na taon magsisinungaling.
Talaga, love? Magkakaanak na tayo? Yun!
Eh kung bata ka, bakit diyan ka natutulog ha? Kakapalit pa lang ng punta ko.
Nay, ano ba naman yan? Pwede niyo naman po pagsalita ng maayos ang anak ko.
Eh bakit kasi diyan mo pinapatulog yan ha? Hindi naman tulugan yan eh. Sala to. Doon dapat yan sa kwarto nyo.
Ba't po ba pati sa anak ko galit na galit kayo?
Hindi ako galit, ha? Anak mo yan eh. Dapat lagi yan nasa tabi mo. Kasi responsibilidad mo yan.
Ma, love, anong nangyari?
Eh, ito kasing babae mo, ha? Pakalat-kalat yung anak niya. Dapat kasi lagi nasa tabi niya, hindi yung kung saan-saan na lang.
Grabe ka naman magsalita sa anak ko, parang hindi tao eh.
Aba, dapat lang. Kasi responsibilidad mo yan, ha? Hindi namin responsibilidad yan.
Bakit ba? Sinabi ko ba sa'yo na responsibilidad mo ang anak ko?
Oh, kita mo? Harap-harapan, sumasagot sa akin. Wala respeto yan. Sinasabi ko na nga sa'yo, di ba? Tignan mo nga, maaga na buntis. Tapos tignan mo, wala respeto. Siguro sa magulang niya, wala respeto yan, no?
Ako pa yung walang respeto? Samantalang isang taon ko na kayong pinagtisan. Ako, matatanggap ko pa na wala kayong respeto sa akin, pero itong anak ko, ibang usapan na yan.
Oh, tignan mo, Alfred. Harap-harapan, oh. Harap-harapan. Sumasagot, ha?
Oh, ano, pag ginawa sa'yo yung ugali mo? Nagpapa-victim ka?
Ang kapal naman ang mukha mo magsalita sa akin ng ganyan, ha? Buti nga tinanggap ka ng anak ko, eh. Kahit may anak ka na.
Ano, porket may anak ako, lugi ang anak mo? Bakit hindi mo pagsabihan yung anak mo? Baka mas malaki pa sahod ko kaysa sa kanya. Kahit nasa bahay lang ako.
Tignan mo, Alfred. Ang yabang naman ito, ha?
Di ako mayabang, nayayabangan ka lang.
Ma, may business kasi yan si MJ. Kadalasan ng inaabot ko sa'yo, sa kanya nanggagaling yun.
Ha, kaya pala malakas ang loob sumagot-sagot sa akin ng ganito.
Dapat ka lang sugutin. Dapat nga irereklamo pa kita dahil sa pananakit mo sa anak ko.
Oh, ano pruweba mo?
Isang taon, kada buwan na lang may pasa ang anak ko, kundi sa singit, braso, tagiliran, pero nanahimik ako.
Ma naman, di ba sinabihan na kita na huwag mong idamay yung anak ni MJ?
Alfred, nag-iimbento lang yung babae na yan, ha? Ba't ko gagawin yon?
Alfred, alam ng Diyos kung sino ang nag-eembento kahit itaya ko pa tong magiging anak natin.
Diyos ko naman, Alfred, binuntis mo pa!
Ma, ano namang masama? Eh, nagmamahalan kami.
Ganito na lang, para hindi kayo mag-away mag-ina, ngayon-ngayon din, aalis kami ng anak ko.
Love, huwag ka naman muna magdesisyon. Pag-usapan natin to.
Alfred, alam mo 'di ba kung bakit kami naghiwalay ng tatay nito? Dahil sa pananakit sa amin dalawa.
Pero love, magkakaanak na tayo eh.
Alfred, di ko na kaya dito. Kung sa tingin mo, bahay ang turing mo dito, pwes sa aming mag-iina, impyerno to.